Answer mo.
Ay, ma'am, good evening po. Ma'am, andyan po sa loob.
Buksan mo yung pinto. Dali!
Ma'am, ano po yung dala niyo?
He! Wala kang pakialam.
Oh.
He, Eddie.
Oh, bakit mo ako pinabalik dito sa opisina? At ano yung dala mo?
Anak ni Isabel.
Ha? Bakit mo dinala ang bata dito?
May diferensya ang bata.
Anong diferensya?
Eto, tingnan mo.
Ang itim na serpente.
Itim na serpente?
Ganyang ahas daw ang nakakagat kay Isabel doon sa gubat.
Paano napunta ang itim na serpente sa anak ni Isabel?
Hindi ko rin alam.
Eh, ano gagawin natin dyan? Ipamigay na lang natin ang bata.
Ang itim na serpente ang nagbibigay swerte sa kanino mang makakaangkin nito. Hindi natin pwede ipamigay ang ating swerte. Hindi mo man nakikita. Yan ang magbibigay ng swerte sa buhay natin.
Pero, paano natin palalakihin ang ganyang bata? Paano natin sasabihin kay Isabel ng anak niya ganyan? Ano sasabihin ng mga tao?
Eh, pwede naman nating alagaan ito dito mismo.
Ha?
Oo, dito mismo. Diyan sa kwarto, diyan sa may stock room. Walang kailangan makaalam na nandito yung bata. At tayong dalawa ang magsasalitang alagaan niya.
Paano kung makagat tayo niyan? Sige.
<laughs> Para din yung mga alaga ko. Pag naging mabuti tayo sa kanila, magiging maamo din yan sa atin.
Ako naman, Eddie. Dalhin na lang natin sa bahay ampunan, ipamigay na lang natin.
Aurora, hindi natin pwedeng ipamigay ang ating swerte. At kahit ganyan yan, apo pa rin natin to. At kailangan tayo ang mag-alaga sa kanya. Tahan na, tahan na baby. Tahan na baby. Oh, tahan na baby.